Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening at eto nga ay problemadong problemado itong si uh, Marites na ina nga nitong si Tanggol dahil nga si Tanggol ay kinuha na ng mga pulis at dadalhin na nga sa piitan. At dito nga ay sinabi naman ng kanyang Tatay Rigor na pagbabayaran mo ang lahat ng iyong kasalanan dahil yan ay uh, kasalanan mo sa batas. At dito naman ay pumunta nga ng hospital itong si Mokang at humingi nga ng tawad dito kay Marites at sa lola nga dito ni Tanggol na kung saan ay sabi niya nga dito, sana po ay mapatawad niyo ako kung hindi dahil uh, sa pagnanakaw ni Tanggol para mapo-opera ang aking tatay ay hindi sana siya makukulong. Ngunit nabigla naman dito si Marites at ang lola dito ni Tanggol na bakit hindi mo pinagbawalan o pinigilan na huwag gawin yun ni Tanggol. Ilang beses ko na pong sinabi, ngunit ginawa pa rin pala niya. At dito naman ay uh, nagmuli na namang nagkasalisi itong si Ramon at itong ang si Tanggol. At dito nga ay uh, nakaplano ng ikasal itong si Mokang dito nga kay Ramon. Ngunit dito ay uh, pipigilan nga dito ni uh, Marites si uh, Mokang para nga makipag uh, magpakasal dito nga kay uh, Ramon. At ito ngang si Ramon ay ang tunay ngang ama dito ni Tanggol na si uh, Marites noon ay ginahasa nga nitong uh, si uh, Ramon, kung kaya't ang uh, mga nakaraan ay mauungkat na. At dito naman ay uh, At pa, ano kaya ang gagawin ni Ramon once na malaman niya na ang kanyang anak ay si Tanggol nga at ang si David na nasa kanila ay ang peking Tanggol? Si Tanggol pala nakakulong ay ang kanyang tunay na anak. Ano kaya ang gagawin dito ni Ramon? Itatakas niya kaya ang kanyang anak na totoong si Tanggol para makapiling niya at maipagamot niya ang kanyang uh, tunay na anak? Ano kaya din ang gagawin dito ni Ramon kay Rigor sa lahat-lahat ng kasamaang pinagagawa dito ni Rigor sa kanyang anak na si Tanggol? At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, pakisubscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po.